Caritas in Action.
Meron po tayong bisita live sa ating studio. Narito po si Nanay Merlyn Baldosa para po sa kanyang anak na si Aiza, tatlumpu't pitong taong gulang at naggagamot, nagdadialysis po dahil nagkaroon ng chronic kidney disease. Nanay Merlyn, magandang hapon ho sa inyo.
Hapon po, sir.
Kamusta ho kayo?
Ah, ito po, sir, ah, pumunta po ako dito sa ano, nagsasapalaran para makahingi ng tulong sa anak ko. Kasi kung minsan, sir, hindi siya nakakapag-inject ng ipo, sir, kasi wala nga kaming pera.
Opo.
Ang anak po niya, sir, lima. Kaya kapos kami, sir. Nung minsan, ah, nagkaroon ng emergency, dinala namin siya doon sa sa district, sir. Akala ko mamamatay na siya, sir, kasi ang oxygen niya, fifty-four na lang, sir. Tapos nung ano, inilipat ko sa General Quezon City, o kahit papano, nakare- nakarecover po siya, sir. Kaya, ah, hihingi ako po ng tulong para doon sa ipo. Kasi pag hindi siya makapag-inject, sir, nangihina po siya. Tsaka yung mga iba pa niyang gamot na ano, hindi ko na po kayang ano, ibili.
Ilang beses ho kada linggo yung kanyang dialysis?
At tatlong beses po siya mag-dialysis, tapos bawat dialysis, dalawang ipo po ang ituturok sa kanya.
Magkano po yung binabayaran ninyo?
Ano po, nine hundred plus kasi yung ano, yung, yung ipo, bawat isa. Yung dialysis niya, kasi ginagamitan ko po ng PhilHealth, two hundred twenty po bawat ano, bawat dialysis.
Siya po ba ay merong asawa na nagtatrabaho?
Meron po, opo. Kaya lang sa printing lang po, eh, minimum lang po ang sweldo.
Minimum ang sweldo.
Opo.
Kaya kayo po bilang nanay, Nanay Merlyn, kayo po ay tumutulong sa pagpapagamot ng inyong anak.
Opo. Opo. Opo po.
So despite nakabukod na po si Aiza, kayo po bilang ina ay siyang nag-aasikaso, tumututok pa rin para po makahanap ng tulong para sa kanya.
Opo. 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 Opo.
Ano po ang nabanggit ninyo sa inyong anak o pag kayo po nag-uusap ni Aiza, ano po ang sinasabi ninyo sa kanya sa gitna ng pagsubok na ito, nanay?
Hindi ko na lang siya inaano kasi baka ma-stress eh. Basta pag ano, pag wala pong pera, hindi ko na sinasabi sa kanya na walang pera. Ako na lang gumagawa ng paraan. Kasi baka ma-stress po siya.
Mm-hmm.
Wala namang iba, wala naman akong ibang mahingi ang tulong. May mga kamag-anak nga, mabuti pa humingi ka na lang ng tulong sa ibang tao. Para wala ka pang marinig.
Naintindihan ko po kayo at ang inyong pinagdadaanan. Magpahanggang sa ngayon, hindi po matatawaran ang inyong pagmamahal at pag-aasikaso para sa inyong anak. Isa po kayong tunay na huwaran na ina. At nararamdaman ko po yung inyong malasakit at kagustuhan na maipagamot si Aiza.
Opo, sir.
Nagpapasalamat po kami sa pagtitiwala na inyong ibinibigay sa amin at kung may kakayanan pa po kaming makatulong, harinawa, ito po ay maganap. Ngunit para po sa araw na ito, ang ating pong programa, ang Caritas Manila at Radyo Veritas, magkakaloob po sa inyo ng tulong na nagkakahalaga ng apat na libo, apat na pito at uh, pitungput limang sentimo. Ibig sabihin, four thousand four forty-seven. So ito po yung mga ilang gamot at yung epoetin, kung di ako nagkakamali, Nailins, ano, ay narito na. Ipapapalit ko po ito dito sa isang drugstore para madala nyo na kay Aiza mamaya.
Oh.
Ano po? So ano po ang inyong mensahe, Nanay, sa lahat ng nagtitiwala sa atin?
Ah, marami pong salamat. Malaking bagay po to sa anak ko na makakatulong doon sa kanyang ah, ah, pagkatapos ng dialysis ay ano, ah, ini-injectionan po siya nung ano. Kaya ah, pasalamat talaga ako na sana naman ah, walang sawa pa na yung iba na matutulungan din na hindi kami binibigo dito sa paglapit namin. Kaya salamat po sa inyo, sir.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.